Halika na, sumakay na tayo sa kotse.
Olivia, sandali.
Tinamaan ka, Elias. Tinamaan ka.
Olivia, umalis na tayo dito.
Umalis na kayo dyan. Siguraduhin mo lang na walang makakakita sa inyo.
Yung kotse ni Lucas, na, nandoon pa sa warehouse.
Ako nang bahala doon, papunta na dyan ang mga tao ko. Basta makinig ka lang mabuti sa sasabihin ko.
Sige, sige, aalis na kami.
Elias! Elias! Elias, huwag kang pipikit! Ano ba? Elias, tumingin ka lang dito. Tingnan mo lang ako. Elias, gumising ka lang. Elias! Tulong! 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 Tulungan niyo kami! Tulong!